Idol, dati ako nag-workout. Idol, dati akong dancer. Idol, dati akong model. Dati akong artista. Dati akong uh, nagkakarpentero. Dati akong uh, tumatakbo. Tapos tinigil ko. Tapos nakaupo na lang ako. Yun na lang yung trabaho ko. Uh, ang laki ng tinaba ko. Bakit kaya, idol, paano ako papayat? Ang nangyari kasi, nung mga activities natin dati, marami tayong galaw. Mas marami tayong nababurn na energy, mas stimulate natin yung muscle, may good blood circulation tayo dahil gumagalaw tayo. Tapos ngayon, siguro napaganda yung buhay o nag-iba yung trabaho, lagi tayong nakaupo. Siguro kung ano man yung trabaho natin, lagi tayong nakaupo, kulang sa galaw. Tapos yung kain natin, ganun pa din. So ang nangyari, hindi na siya calorie maintenance, naging calorie surplus. Kasi dati mas marami tayong galaw, kaya calorie maintenance lang na maintain yung katawan o baka calorie deficit sa dami na activities natin. Sa ngayon, halos walang activity, tas gano'n pa rin kain mo o baka dumagdag pa yung kain mo, talagang magiging tayo ng fat. Pero ang maganda dyan is pwede naman, mabawi natin calorie deficit, sipag at tiyaga ng konting galaw-galaw at workout. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you!